Siyempre yung pinaka-ceiling namin ay cove design. Hindi may ano siya, may cove light o strip light dito sa sa gilid ng ano, ng kisame. Tapos P V C panel yung ginamit namin. Dalawang klase yung kulay niya. Uh, metal paring at Hardiflex yung pinaka-materials ng ano, ng ceiling. At uh, P V C panel yung sa gitna. Tapos itong ice ceiling ay ganun din, ganun din yung materials niya. Bali mataas yung kisame dito. Bali may design siya rin na P V C panel at Hardiflex at cove light design.
five fifty.
Yan, bali yung rivet namin ay one eight. one eight lang ito para hindi masyadong makapal yung ano, yung pinakaulo ng rivet. Tapos, pero binabaw namin ito na nilalagyan namin ng ano, yan, nilalagyan namin ng uh, uh, ulo ng rivet para papasok dito yung sa P C M board sa Hardiflex para hindi masyado nakaumbok yung ano, yung rivet. Yan, ang ganda na, ang ganda na yung ceiling. Halos doon na lang yung kulang. Tapos dito halos uh, patapos na. Isang side, side na lang. Yan, yan, ganyan, ganyan ang design ano, ng, ng ceiling dito sa may hallway. Yan sa P V C na kulay brown at kulay ano, parang itim o dark. Yan, P V C panel at picem board, Hardiflex, metal paring.
Gamit namin pala sa pag, pag ano, pag ceiling framing. Uh, point, point five na ano, metal paring. Tapos uh, may kasama na uh, wall angle. Wall angle at carry channel o C channel. Nagbagamit kami ng ano, ng paring clip. Ito yung umawak dito. Dito. Yan, yan na ano, tapos tinutupi. Siya nag-ano dito sa taas ng kisame. Siyang nag nagdadala sa tibay ng kisame. Tapos sa uh, Hardiflex, yung original na nito, pa passion board. Ito yung ano, one fourth na Hardiflex, yung kapal niya. So, ito yung ceiling framing namin. Bali, nagawa ko na yung ano, yung ibang ceiling dito sa taas. Sa cove light design, may may strip light dito sa ano, sa gilid niya. Tapos uh, ginagamit namin ng ano, ng P V C panel. Yung ano, yung P V C panel na dark, parang dark brown. Tapos uh, brown dito sa iba. At ginagamitan namin ng ano, ng uh, sa gilid uh, kapag hinano namin yung ano, yung pinaka wall angle yun. Wall angle sa pader, ginagamitan namin ano, ng gun, ng nail gun, para hindi na kayo mag-concrete. Ito yung ano, yung, yung pinakabala ng nail gun. Ito may ano sa may pulbura. Tapos dito inaano. Tapos uh, puputok. Puputok siya dito sa sa pader.
Oo, napakalaki.
Yan, ginagamitan namin ng nail gun yung pagpako dito sa mga metal paring.
Dadala mo again. Sa bata niya pa. Bata niya pa.
Yan.
May bu... Akaba may gamit mo. Sige. Kaba may gamit mo. Okay. Okay. Oh, wala may papak ng bunong ko.
Yun. Parang ano, parang New Year. Parang five star yung ano niya, yung yung tunog niya.
Ceiling framing dito sa pinaka-eye ceiling niya. Yeah, ba't yun na ka rin? Ba't yun na ka rin, babo?
Dahil eh. Pwede siguro yun. Dami malab, no? Kaya nga, bisa eh. Baka mo meron.